Ay, Senyor Rex. Di. For today's video, andito tayo sa Hacienda de los Reyes. Ay, charot! Ah, diba? Kukuha tayo ng gulay. Ayan. Maghahanap tayo ng makakain. Kasi wala na tayo pagkain. Ayan. Kamanting. Ayan. Ito pala yung kaman kamanting. Maghahanap ako ng patola para may maiuwi ako doon sa amin. Mamaya, oy, andito ako. Ayan. Ayan, may patola na tayo. Ayan. Ito, yung patola. Wait. God. Tapos, may nakita akong isang patola. Wait, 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 wait. Ang dami bagay sa mundong ito. Ito, sayang talaga yung patola, oh. Nabulok lang. Diba? Nabulok lang siya. Ang mahal pa naman dito doon. Doon sa ano. Doon sa amin, ang mahal. Tapos dito nabubulok lang. Kaya ayan. Try natin maghanap-hanap. Baka meron. Ayan. Buhay probinsya tayo mga Mars and Pars. Ayan, oh. Ayan. Wala tayo big, wala tayong taga-video ngayon. Ako lang mag-isa. Kaya ayan. Ayan. Natata- natatakot ako baka may baka may ahas. Kasi ahas pa naman ako. Charot! Ahas! Ayan. Ayan. Oh, diba? Ayan. Wait a minute. Ayan, ayan. Ayan, ayan. Hmm. Ayan, diba? Ah. Meron tayong mga patol. At ayan. Meron silang solar. Yan. Yan. Wala akong mahanap na patola. Wala akong mahanap na patola. Ayan, meron na tayo dalawang patola.
Bantay kalaliman.
Ande.
Ay. Oh, meron tayong tatlong patola. Oh, ayan. May nahanap tayong patola. Yo, tanglad. At ngayon, maghanap tayo ng tanglad. Ayan. Ayan. Tanglad. Magtatanim kami ng tanglad. Kasi nga, ang hirap talaga magluto ng sabaw. Pag palagi kami nag-ano, yung tawag nito, naga, nagahingi sa kapitbahay. At diba, baka maubos yung tanglad nila. Kami pa yung sisisihin. Kaya ayan, umuwi ako dito at kukuha na lang ako para ipatanim sa aking Diyosawa. O, ayan, magkukuha kami ng tanglad para ipatanim.
Mama, pero
Chene ba? Liba lang. Pababa na tayo. May nakita na akong tanglad doon. Oh. At marami ding bambawi. Ayan. Oh. Meron dito. No. Ayan. Sandali. Noy! Bi! Hindi, sino, sino? Ano yun, Abi? Kukuha tayo ng telecom. Ano ba? Bayabas. Ayan, maraming bayabas. Kukuha tayo ng bayabas. Hmm? Makian mo ba? Kita ang video yun. Ouch! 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 Ayan. Cosa kita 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 grande?
Kasi kwan, maduro grande.
Quanto min? Kain tayo ng bayabas. Bayabas! Ayan. Bukid. Andito kami sa aming bukid. Ayan. Um, After my, after ng tuwo, ano, trabaho ko kanina, umuwi muna ako saglit dito. At ayan oh. Tignan niyo yung ano. Ayan, di ba? Ang ganda talaga dito sa amin. Ang presko, presko talaga dito sa amin. Ayan. Di ba? Ang sarap. Mm. Kain tayo ng bayabas. Hindi pa siguro ito masyadong hinog. Kasi napaka ano pa. Tawag nito, napaka napaka napakatigas pa niya talaga. Ayan. Pababa na ako. Nag-ano lang ako dito ng saglit kasi may importante akong gagawin. Kaya ayan. Punta ako dito at ayan, punta ako dito. Nag, naghanap-hanap ako ng pruta na maiuwi doon sa amin. Ayan, di ba? At ayan nga, may nakita akong saging. Kaya ayan, kukunin natin yung saging. Ayan, paano ko? Ayan, takot na takot. Ayan, o oh, ayan, may baka. Ayan na, di ba? At ayan, o, tignan niyo yung, nakita ko yung saging, ayan. Ayan. Oh. Ayan, may saging. O, ayan, may saging. Tignan. Sana yung saging? Papakita ko sa inyo yung saging. Nakita nyo? Hindi nyo makita yung saging. Ay, ewan ko. Bahala na. Basta meron. Ayan, ipa. Sandali. Ayan. Parang saba siya, saba. Kunin natin yan mamaya.
Asina na
Hmm. At ayan. Maghahanap na naman tayo ng guyabano. O, ayan, diba? Ayan. Nakikita nyo ba yan ang lupa na yan? Ayan, kasi malaking lupa na yan. Hindi yan sa amin. <laughs> Ayan. Bababa kami dito sa may sapa. Ayan. Para maghanap ng maghanap ng wala. Ay! Sana all nag, naghahanap ng wala. Dito talaga dati kami nag, ano, nakatira. Ayan.
Hala, sayang ng tuog guyabano.
Hmm.
Siyempre. Guno.
Ha?
Ay, senyor. Where na you?
I can.
Ate prata te? Ate prata pa ba? Kay
Paano?
Nakay mau.
At ay, ito na pala yung guyabano na kinuha natin kanina. O, diba? Napakalaki talaga mga Mars and Pars. Ah! Eto pala ang nahanap ko ngayon. Ay! Diba? Oh.
Ito nahanap na nan.
Ayan. Mga guyabano, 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 guyabano. Guyabano. Ayan. Tingnan niya. Marami tayong mga prutas. Meron tayong saging. Ito na pala yung saging na kinuha ko kanina. Ayan. Marami na tayo pagkain ngayon. Mga Mars and Pars. Ayan. Mm. Lagi. Ayan, nandito na naman tayo. Maghanap tayo ng marang. Ito, nandito tayo sa mga puno ng marang. Ayan. Marami ngayon, ano, pruta. Pruta ng mga marang, mga Mars and Pars. Ayan. Nga, maghahanap tayo. Ayan.
Di ba kita ko, Noy?
Ayan. Dito tayo. Ayan, oh, tignan niyo yung mga, tignan niyo yung mga, aw! Yung mga marang, oh. Ito na, ayan, oh. May nakita na tayong marang. Ay, ayan. Ah, ayan, oh. Hala. Tignan natin yung baka. May ano na, oh, may. Ha? <laughs> Baka may, ah, <laughs> may, ah, dito. Ay. Ayan, nakita ko kasi dito. Parang ano, parang hinog siya. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Ay, hindi pa siya hinog. Ayan, oh. Hindi pa siya hinog. Maghanap tayo ng iba. Ayan, ito pala yung na-harvest namin kanina na marang, mga Mars and Pars. Ayan, may pagkain na naman tayo.
Ang galing talaga namin mag-harvest.
Hugasan pala natin.
Nanti pa ni.
Hugasan pala natin to mga Mars and Pars para madali siyang mahinog. Ayan. Ganito pala siya. Pa- pati mawala yung ano niya. Yung dakta. O, diba? Ganito talaga ang buhay bukid. Buhay bukid. Ang dami namin marang. Kilala nyo ba to prutas mga Mars and Pars? Ayan. O, diba? Marang! Maraming maraming salamat sa kumuha nito. Ayan. Ang dami-dami nating iuwi na pagkain ngayon. Mga Mars. Marami pala talaga pagkain sa bukid. O, diba? Ayan. Uuwi ka ako ngayon na marami dala. Ayan.
Ngayon, kakain tayo ng atis. Atis. Oh, bakit mas bumuka yung ano? Wow! Ayan, pagkain bukid. Oh. Tara, kain tayo. Hmm. Sarap. <laughs> Kain tayo. At di ka. Kinuha natin na bambawing at syempre may patola. Meron tayong tanglad at syempre may atis, guyabano at saging na saba. O ayan, 'di ba? Ang dami nating pagkain ngayon. Ayan.